Nabasa mo na
Hi ka, hi. Hi ka, hi.
Hindi nagpapapasok
Prince, hi ka. Dito na tayo dumaan. Ang paka-arte mo naman. Oh, dito rin tayo dadaan eh, oh. Arte mo. Ay, hi guys, so ngayon,
Maangat yung ano ko.
punta kami ng school. Kuha kami ng card ng mga kapatid kong itik. <laughs> Wala, basa! Dali! Wala.
Maangat yung ano ko, oh.
Let's go. Go.
No? Tiga mo.
Hindi naman. Ayaw na ka. Minsan, ay, eh.
Dito po. Di ba po? Dito po, dire-diretso niyo po. Tapos meron po pababa niyo po. Pagkababa niyo po dito, dire-diretso. Tapos may faculty po. May nakalagay po na AP faculty. Tapos dire-diretso niyo lang po. Apo, ay po yun. Pababa po.
Prince. Hi. Hi ka muna. Hi, Barbie. Naka-floral. Si Barbie naman naka-floral. Barbie! Barbie! Maglakad na tong Barbie na to eh. Bagal maglakad na tong Barbie na to. Sa taas pa.
Naka 0.5 eh. Paano naman pangit?
Oo, 0. Siya. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Sabi mo.
Tingin ka dito. Sabi mo okay na yan.
Okay na yan.
Ay, nagbabuhat na naman si Lolo. Ay, pagod siya. Inakyat niya ang fourth floor.
Oh, wait lang po saglit.
Meow, meow, meow. Sige, kanta. Kanta ka. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.